Hi, love! So, maglalagay muna tayo nito, oh, sa ating buhok. Lagay natin dito, loves, para naman tumuan ng buhok yung buhok. Tumuan ng buhok. Tumuan ng buhok yung ating ulo dito. Yan. Ito yung serum. Ah, hindi para serum. <laughs> Hair oil. Hair oil siya. Ito, ewan ko lang kung effective ba. <laughs> Gusto kong bubaga bang buhok pa? Ewan ko lang sa Tagalog. Ah, kumapal. Ay, shooty. Lagyan natin dito, oh. Tingnan natin kung umipik ba sa ating buhok to. Meron siyang roller, pero hindi ko gusto yung roller brush niya dahil masakit siya sa buhok para sa akin. Ewan ko lang kung sa iba, hindi ba siya masakit. Yan, tapos minamassage ko na lang siya. Yan. Massage. Yan. Ouch. Ito siya, oh. Rosemary. Rosemary oil. Hair oil. Lagay natin dyan sa ating buhok. Yan. Oil niya, diba? Yan, loves. Yan. Tapos naman, loves, ay maglalagay rin tayo ng oil ngayon. Ay, shit. Ito natin ang camera. Ay, wala mo tilsi dito. Yan. Ito yung oil na ilalagay natin yung with aloe vera and vitamin E. Yan, Johnson's Baby Oil. No added parabens and anong tawag dito? Phthalates. Yan siya, oh. Siyang aloe vera. Para naman mag-moisturize yung skin natin. Yan, lagay ko siya dito sa tukod. Para mag-moisturize siya. <laughs> Atin na rin sa ating paa. Yan. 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 Oil. Oil, oil, oil. Oil, oil, oil. Ito. Lagay natin dito. Meron siya.